Ayan, hello everyone. Nandito tayo ngayon sa ano, sa Paoay Lake, Ilocos Norte, dito sa Tagipuro. Ito yung natatanaw natin. Ayan, yung Paoay Lake. Ito yung uh, kwento ng uh, one hundred ilang years, matagal ng panahon na kwento nila na lumubog na isang barangay. Tingnan nyo guys doon, oh. May nag, uh, ayan, nangingisda doon sa pinakamalayo. Ito guys, ang magandang tanawin dito sa Ilocos Norte, sa Paoay Lake. Ayan guys. Pumunta kami dito para ano, para bisitahin natin. Ayan, ang ganda talaga, ang ganda ng paligid oh. Ito ang kagandahan ng Ilocos Norte. Maraming papapasyalan dito. Mapapasaya kanila dito. Ang ganda talaga. Dito yung pinagmamalaki namin. Ayan guys. Ngayon ay uh, Friday, ay uh, namasyal tayo para tingnan natin yung mga uh, pinakamagandang uh, na alala natin sa buhay para sa pamilya natin. Habang nandito pa tayo sa mundo, piliin na natin maging masaya. Why not na hindi tayo maging masaya? Magbigayan na tayo at uh, magpakumbaba lang. Stay humble to everyone. Kahit pa paano guys ay uh, sa lahat ng mga ano kasalanan natin ay alam ng Panginoon siguro. Alam naman niya na tayo ay mga simple lang na tao na hindi naman tayo masyadong sinasabi nila na mga hindi ko alam kasi ang mga ibang tao ay iba kasi ang ano nila, intention nila, iba kasi ang tingin nila sa mga kagaya natin na maliliit. Pero ang, ang ganda ng buhay, ang sarap lang hapin ng buhay. Tingnan nyo ang kapaligiran, oh, ang sarap. Ayan. Lalo itong mga bulaklak, ayan guys. Tingnan nyo, oh. Ayan yung bulaklak. Ayan, ang ganda. Ganyan ang kaganda ng buhay. Gusto pa natin mabigyan ng buhay natin. Kung pwede lang i-rewind ang buhay natin, bakit hindi? At gawin natin one hundred years pa tayo mabubuhay dito sa mundo.
Ito ang mga lo, mga ano, mga probinsya ng mga Ilocano, proud Ilocano. Ito guys. Ayon sa mga nagsasabi, ang Paoay Lake ay ito yung pinakamagandang lugar noon. Wala pa tayo sa mundo. Ito yung isang, meron daw ano nagsasabi na may, may sa loob ng ano diyan, sa loob ng uh, diyan sa tubig ay may lumubog na simbahan. Yun ang sinasabi nila. May kwento dito. Pero hindi natin kasi masyadong alam. Yan ang sinasabi nila na lumubog na isang barangay. Ayan guys, maglalakad na tayo at paakyat na tayo. Yan. Ang sarap ng buhay talaga. Yan guys. Ayan. Maglakad na tayo at aakyat tayo dito. Ang sarap. Ang gaganda ng mga bulaklak oh. Ayan. Ito yung pinakamaganda. Ayan siya oh. Wow, ang ganda. Ayan. Yung malaking gumamela. Ayan siya guys. Ayan.